Bakit o paano nakakaranas ng headache ang isang tao?
Okay. Doc Bien, yung headache niyan isang napakalaking topic, no? Sakop ng maraming specialties.
Mhm.
Pwedeng ENT, pwedeng sa mata, pwedeng mga neurologist natin, doktor sa utak, yes.
Neuro.
Oh, pero siguro lahat tayo makaka-relate sa headache kasi wala pa siguro tayong kilalang hindi nagkaroon ng sakit sa ulo. And the first dated symptom ng headache is way back nung ancient history pa, ng mga ancient Egyptians, the ancient Greeks, until the current, yan problema pa rin natin.
<laughs> Aha.
And up till to now, medyo marami pa rin talagang cure at nagkakagulo pa rin anong dapat na management ang dapat maibigay. Okay, yung headache natin kasi is nahahati pa yan sa different subtypes.
Aha.
Yan, Doc Bien.
Okay. Yung subtype, ano ba yan? Yung primary at saka secondary headaches?
Okay. Yes, yes, Doc, oo.
Sige nga, Doc. Ano yung primary?
Pag sinabi natin
Ano yung secondary?
Yes, Doc. Pag sinabi natin na ang primary headache, ibig sabihin wala siyang pinanggalingang underlying cause. What we meant by that is wala siyang pinanggagalingang ibang sakit na nagiging simptomas lang ang headache. So, ibig sabihin, ang problema ng pasyente natin, headache talaga at yun lamang.
Aha. Aha.
Pag sinabi natin secondary headache, meron siyang pinagmumulang underlying cause. Ibig sabihin, may sakit siya na nagdudulot ng pagsakit ng kanyang ulo. So hence, ang kanyang headache ay parte lang ng kanyang mga simptomas. Siguro maging madaling halimbawa na niyan is yung pagkakaroon mo ng sipon, acute rhinitis, sumasakit ang ulo mo.
Mhm. Mhm.
Pagkakaroon ng trangkaso, sumasakit ang ulo mo. And of course, papasok din dyan yung nararamdaman natin, no? Yung sa katanungan kanina, yung chronic rhinosinusitis, which also manifests with headache, but with a different distribution or pattern. Okay.
Okay. Doc, meron akong konting i-inject, no? Kasi may napagbasa ako tungkol dito sa headache na to. Kamukha nung naipakita nating picture kanina, kung sinusitis, lalo na frontal, ang headache sa harapan, tama? Kung may infection tayo sa tenga, ang headache ay pwedeng nandito sa gilid, tama?
Yes, Doc. Sige po. Opo, Doc.
At kung halimbawa naman, ang sabi nila, kapag tumataas daw yung blood pressure natin, pwede tayong makaramdam ng headache dito sa may batok.
Okay.
Totoo ba yun, Doc?
Okay. Yung mga binabanggit po ni Doc Bien sa atin is yung mga secondary types ng headache. Sige po, isa-isahin natin.
Aha.
Yung sa hypertension, oo, sa working theory po ng mga spots ng headache or sa location, yan po ay due to distension ng mga pain-sensitive receptor sa area.
Secondary type. Aha.
Halimbawa, yung pagsakit ng ulo sa occipital area kapag tumataas ang BP, kasi naandyan yung pain receptors niya. Yung primarily, yung blood supply papuntang utak, naandyan yun pag tumataas ang BP mo, dyan yung nagde-distend. Yung pagsakit ng mukha mo sa gitnang bahagi sa tabi ng ilong is due to pain receptors located sa loob ng iyong sinuses. Kaya sumasakit sa harap ng mukha mo.
Ganon din sa pagsakit ng iyong mata, sa paligid o sa periorbital area, siya nananakit talaga. May pagkakataon din yung mga pasyente nating may otitis media or yung nagluluga ang tainga, nagkakaroon din sila ng headache, usually present dito sa temporal area or dito sa post-auricular area. So ibig sabihin, kung saan yung site ng active infection, saan yung site ng inflammation, doon po primarily sumasakit talaga.
Yun. So yung nabanggit mo, Doc, kanina, no, primary headache at saka secondary headache. Tama, Doc Mix?
Yes, Doc.
Okay.
Yes, Doc. Opo.
Pwede bang may maidagdag ako, baka sakaling mai-consider ninyo ito sa field ng ENT, yung tertiary headache na buong ulo sumasakit talaga na gusto mo nang iuntog sa pader, ang tawag na doon ay tertiary kapag may asawa ka na. Totoo ba ito?
Ay, opo po.
<laughs>
Baka mas matindi pa nga sakit ng ulo yan, Doc Bien, eh, no?
Oo.
Baka yan na siguro ang pinakamasakit kung sa pain scale ng severity. Baka very severe yan.
Oo. Very severe headache yan, lalo na kapag humihingi na ng sustento.
<laughs>
<laughs> Kaya, oh, sige.
Opo, opo. Okay. Pero kidding aside, Doc Bien, oo, yung sa primary headaches natin, yan, doon tayo nagdedepende kung saan yung location. Pwede ba nating buklatin yan, Doc Bien, yung mga primary headache natin?
Aha. Sige, i-discuss mo yan, Doc Migs. Sige.
Okay. Pag sinabi natin kasing primary headaches, ibig sabihin, the headache itself is the disorder. Ibig sabihin, yung nagkakaroon ng overstimulation ng mga pain nociception, pain sensitive areas doon sa utak natin, kaya biglang sumasakit. So yung unang type is yung still the most common is yung tension type headache na ang kanyang distribution ay band-like, para siyang
Para kami headband.
headband. Yes, parang headband and usually occurs bilaterally.
Oo. Oo.
Parehong side ng ulo mo, ang character ay parang pumipiga sa ulo mo na parang humihigpit. Yan.
Ayun.
Yun yung unang type natin, yung tension type headache.
Tension headache.
Oo, usually nararamdaman niya ng pasyente after ma-stress, after magtrabaho ng mabigat, nainitan sa gitna ng araw, nag-dehydrate, nag-exercise, pinawisan ng sobra.
Okay. Ah. Aha.
Okay. Yung isa naman yung Doc Bien, yung nare-receive ko rin sa aking clinic, yung, "Doc, meron po akong migraine."
Yun. Okay.
Pagdating nila sa akin, meron na agad silang diagnosis. Pero ang totoong migraine headache ay in contrast to dun sa tension headache is usually unilateral, isang side lang.
Kalahati lang? Oo.
Opo, usually throbbing, tapos parang ang character ay pulsatile, parang tumitibok-tibok. Okay.
Ayun.
Ang medyo kakaiba lang dito sa migraine headache, ay nagkakaroon siya ng tinatawag na aura. Kumbaga, tawag ko nga doon is may mga pahiwatig na siya na signs. Usual, Visual, auditory disturbances na usually reversible naman or bumabalik sa normal. So yung pasyente bago atakihin ng sobrang sakit na ulo, nakakakita ng flashes of light, mga lines na nagsizigzag, yan yung mga napapansin nila. Saka pa lang sasakit ang ulo nila. And when it usually occurs, sobrang sakit, moderate to severe agad yung nararamdaman ng pasyente.
Sinabi mo kanina na may aura, no? Yung aura na yon, yung na-describe mo. Ano yung nag-trigger nun, Doc?
Yes, Doc. Okay. Yung aura kasi primarily ang pathophysiology ng ating migraine headache is sa loob talaga ng utak, no? Due to overstimulation, medyo komplikado. Pero it occurs primarily inside the head and the trigger of the different cascades. Tinatawag na ionopathies yung mga ganitong tinatawag or channel problems ng transmission ng neurotransmitters ng utak natin. So ibig sabihin, there is overstimulation kaya palala ng palala and there is no counter reaction into it. Kaya progressive na progressive yung sakit ng ulo ng pasyente natin. Pag sinabi natin, pag sinabi, yes,
Halimbawa, I'm sorry, Doc Migz, ha? Halimbawa, ang trabaho mo ay sa isang restaurant o beer house na may mga kumukuti-kutitap na ilaw. Pwede bang mag-trigger yon?
Okay. Yung mga nakakaranas ng pasyente ng migraine headache, nagkakaroon sila ng tinatawag na photophobia saka phonophobia. Pag nakakakita sila ng masyadong maraming ilaw, masyadong bright lights, iba't ibang kulay, nakakarinig ng malakas na tunog, bigla silang i-induce ang kanilang pagkahilo.
Phonophobia.
In some patients, nakakaranas din sila ng pagduduwal at pagsusuka right after. Yan, mukhang migraine headache yun.
Yon. Okay. So, there's another one na gusto mong i-discuss, Doc Migz. Go ahead.
Okay. Yung huling type ng ano is still very, very rare na ito, pero ito na rin yung sinasama natin lagi with the primary, is yung cluster headaches.
Cluster.
So yung cluster headaches, oo, usually happens in a cluster, so a series of 7 days in a year or the full length of a year. Pero ito, so sumpong lang ito, about 4 hours hang, sorry, 4 minutes hanggang 3 hours na duration. Tapos sa pagitan ng attacks, there will be a 3-month na symptom-free ang pasyente. So ang usual na description sa kanya is they occur on the same time of the year the next year. Kumbaga, inatake ako ng January, the next year, ganun ulit yung magiging symptom mo. Usually, 3 months or more yung kanilang distansya. Parang seasonal, biglang umaatake yung pagsakit ng iyong ulo. Pero ito, Doc, can always remember before we can diagnose yung primary headache, syempre we have to be aware yung mga secondary types na kailangan ma-identify natin because there will be grave consequences pag sakasakali.
Okay. Na pinabayaan na hindi mo inalam kung ano yung ugat ng problema dun sa secondary.
Oo, no.
Ito, Doc, ang mabigat ha.
Yes, doctor.
Maraming mga tao kapag panay-panay na ang pagsasakit ng ulo, ang kanilang kinakatakot, "Dok, baka may tumutubo ng tumor sa ulo ko." Yan bang mga may tumor sa ulo, maaari bang sumakit din ang kanilang ulo?
Okay. Ayon po dun sa ating mga guidelines, yung pagkakaroon ng bukol na tumutubo sa utak, eh, maliit lang po yung tsansa na magmamanifest na headache lamang.
Aha.
Usually, they will be accompanied by other symptoms, no?
Mhm.
Pero hindi malayo, headache will still be a part of the symptomatology of the patients presenting with intracranial mass kasi there will be increased intracranial pressure and hence there will be distension of the pain receptors. So may chance pa rin. Pero syempre hindi tayo left and right nagre-request ng mga imaging studies. So dapat may proper tayo na evaluation through history and physical exam.
Mhm.
Kasi hindi pa rin cost effective kung left and right, magre-request tayo ng CT scan with contrast or MRI.
Oo nga, magastos din, no? Okay, punta tayo dun sa second topic natin, Doc Migz, ha? Dahil maganda naman yung paliwanag mo na kagad. Naunawaan na nila yung headache. Yung sinusitis naman. Sino ang pwedeng magkaroon nito? Ano mga nararamdaman nila? Ano yung mga ginagawa ninyo sa mga posibleng may sinusitis? Doc Migz.
Madalas na nare-receive ko po sa clinic is mga pasyente na may uncontrolled na allergic rhinitis or rhinitis that is caused by other causes po, no?
Aha.
Yung allergic rhinitis muna po yung pag-usapan natin. It is primarily brought about by a sensitizing agent. Ibig sabihin, may identifiable cause na nagko-cause ng allergic rhinitis or allergic symptoms ng pasyente. These patients will usually present with nasal congestion, nasal discharge, pruritus ng mukha saka ng mata, pagluluha ng mata.
Aha.
Pag ito ay napabayaan ng more than 12 weeks, it can progress into tinatawag natin na chronic rhinosinusitis. Yun yung tinatawag ng mga pasyente, "Dok, may sinus po ako, ang sakit po ng mukha ko, may naaamoy po akong mabaho sa ilong ko, hindi na po ako maamoy minsan."
Oh. Aha.
Yun na po yung nangyari doon.
Okay.
Pag mga ganyan, Doc Bien, sa early part, kunyari allergic rhinitis or any other infectious rhinitis na ma-identify namin, we usually give them with the course of antibiotics kung in cases ng infectious. In cases ng allergic types naman, we start them on antihistamines and of course, nasal irrigating solutions.
Mhm. Doc Migz, alam mo, last week, naging guest rin natin ng isang ENT specialist na kaibigan natin, si Dr. Vicente Hill.
Yeah, yes, Doc.
Kilala mo rin siya, tama?
Opo. Opo, Doc.
Naikwento niya na isa daw sa nagko-cause ng allergy na hindi alam ng mga nanay sa bahay, ipis. Totoo ba ito, Doc?
Itong data na ito ay sa local data, yes, totoo po yan. No? Ipis pa rin po yung dito sa Philippines na nag-number one na nagko-cause pa rin ng sensitization sa ating allergic patients talaga. Dinadagdag ko rin sa explanation minsan kung may mga alagang pet sa bahay, yung mga pet danders na pwedeng dumikit kung saan-saan, sa carpet, sa sofa, sa bedsheet, sa kortina, sa aircon filters, yung mga ganyan. And of course, yung mga irritating agents like yung mga usok o yung matatapang na pabango, eh pwede rin mag-cause ng rhinitis natin.
Ayun. Okay. Doc, nandito na rin lang tayo tungkol sa sinus infection. Medyo bigatan natin yung katanungan kasi yung iba naman, ang iniisip nila, eh naninigarilyo kasi ako, Doc, eh. Totoo ba na yung sinusitis ko, kapag dinagdagan ko pa ng paninigarilyo, eh pwede bang magtubo ako ng bukol sa nasopharyngeal area ko?
Okay.
Doc Migz.
Okay. Hindi siya natin directly mako-correlate, no, yung pag-smoke sa pagde-develop ng nasopharyngeal na neoplasm or pagtubo ng bukol. Hindi directly.
Mm-hmm.
Pero ang sigurado tayo is yung usok ng yosi is an irritating agent na pag pumasok doon sa ating sinus, natitatry niya pa rin i-filter out and may maiiwan siyang component sa loob ng iyong ilong na pwedeng maiwan.
Ayun.
So may chance pa rin tong mag-induce ng allergic reaction na which later in turn causes nasal discharge, nasal congestion na maaaring magbara yung sinus mo na pwedeng lumala into chronic rhinosinusitis pa rin. Pero meron tayong other causes pa rin ng nasopharyngeal neoplasm, pero medyo malayo na din sa topic natin. Opo.
Well, nabanggit mo kanina, Yossi, Doc Migz, no? Eh, di yung iba, medyo pilosopo. Eh, hindi na ako mag-yoyosi. Magve-vape na lang ako. Is that a better option?
Good.
Talaga bang hindi siya magko-cause ng problema kung vaping siya?
Actually, lately, humahabol na rin po yung data with regards to vaping kasi vaping is how many years in existence naman na. So ngayon pa lang nagsusulputan yung mga probable na problema na parating with vaping. And I think it is not any better <laughs> with smoking nowadays. Siyempre, future data will further reveal kung ano yung kahihinatnan ng ating mga patients using vape. Pero right now, it's not looking good.
Wow. Okay, ang mga huling katanungan ko sa iyo, Doc Migz, bago po tayo mag-pause for a few reminders, ha? Regarding the age. Doon sa mga binanggit mo kanina na mga headaches at saka later on about sinusitis, can you give us an idea anong edad sila pwedeng lumabas? How young or how old pwede pa rin silang magkaroon na ganito? Doc Migz.
Okay.
Yung mga nakakabahalang headache po sa ating warning signs, no, yung tinatawag naming Snoop 4, meron kaming mnemonics dyan eh. Part yun doon sa age group na less than 5 years old and greater than 65 years old.
Aha.
Kasi on these age groups, pwedeng mataas yung prevalence or yung pagkakaroon ng mga kaso na nagkakaroon ng mga secondary headaches attributed to certain intracranial neoplasm. So yun nga po yung kinatatakutan natin, yung bukol sa ulo o yung mga vascular malformations. So less than 5 years old and greater than 65 years old.
Oha.
Kasi in between po doon, nung age na yon, doon kasi mataas yung chance na primary headaches na nararamdaman ng pasyente.
Ayun. So, Doc Migz, before we let you go, magpo-pause lang tayo. But when we come back, eh, ipapasagot ko sana sa'yo yung mga napakarami ng text question. Bigyan mo naman ng advice, ng payo yung mga nakikinig sa atin, yung mga libo-libo na paano nila maiiwasan ang mga headache na ito, paano nila maiiwasan din ang sinusitis, at kung maaari, wag silang nagse-self-medicate at nagse-self-diagnose.
Sure, Doc.
Doc Migz.
Yan, napakatotoo niyan, Doc Bien, no? Mahirap i-self-medicate tong mga sakit na to. Magsimula muna tayo doon sa non-medical management. Within terms sa headache, isa pa rin yung pinaka ma-advise ko, live a stress-free life. Mahirap, mahirap na, mahirap no, mahirap i-advise, pero yun talaga eh. Yung mga primary headaches natin is caused by stress. Stress related sa trabaho, stress related sa mga gawain sa bahay, stress related sa asawa or sa partner, psychiatric and psychologic, kasama din yan.
Sa asawa. <laughs>
So yun, maaari po natin yung masama. And of course, yung avoidance or active avoidance po dun sa mga positive triggers and exposures. So malalaman natin dyan, may mga sensitization o sensitizing agents kayo na ma-identify during the course ng pagkakaroon ng inyong symptom. Halimbawa, pagkain, makaka-identify kayo ng pagkain na, pag kumain ako nito, nagsisipon ako. Pag kumain ako nito, nagbabara ang ilong ko. Kumakain ako nito, sumasakit ang ulo ko. So, active avoidance pa rin po ng possible triggers. Yun pa rin po yung isa nating ma-advise. And if those all don't work, maybe you need an extra help from your healthcare workers. Doon na po kami papasok. Huwag niyo pong sasarilinin na, hindi, sabi ni Doc, magpahinga lang ako. Hindi, Doc, sabi ni Doc, mag-avoid lang ako. Siyempre po, sometimes, some exposures are unavoidable in cases like na mga plant lovers natin, yung mga plantitos, plantitas, mga pet lovers natin na kasama na sa bahay yung mga pets, mahirap i-avoid.
Aha.
So what we can do for them is minimize their symptom by giving them medications and proper advice.